Hello guys, good day. Samahan niyo ako sa aking unboxing. May parcel ako na in order. Uh, nakita ko lang din to sa Facebook advertisement. So, it's a gift for my wife. So, sana magustuhan niya. At ngayon dumating na. Uh, pinakuha ko na doon sa baba. So, samahan niyo ako sa pag-unbox ko. Ito na nga guys, yung pinakakaabangan kong parcel. So dumating na siya. Salamat seller pala sa magandang pagkakabalot ng aking order. So dumating siya na matibay yung itsura. Itsura pa lang, oh, matibay na. Kasi naka-bubble wrap, may carton pa. At saka yung laman, siguradong matibay kasi stainless ba to o bakal ba to? Basta yun na yun. So maganda yung pagkakaprint, malinaw, makintab. Uh, punas-punas lang yung kailangan nito. Hindi ko na pinatagal pa, nilagyan ko na ng double-sided tape yung likod niya para may kabit ko na sa wall namin. So maganda yung frame na to kasi kitang-kita, oh, pati likod makintab. So may dalawang brace siya sa nakahoy para pangkab ikabit doon sa wall kung gusto niyo magbutas sa wall. Pero sa akin, nalagyan ko lang ng double-sided tape para maidikit ko lang at saka mai-transfer ko kung saan ko gusto. So ito na yung output niya, malinis. Masaya naman yung misis ko. Ang sabi niya, it's so nice.